maayong botak sa tanan ani ana usap kita mag ay mag akong ipakita sa inyo ang view ang landscape nga amo magihan mo so, kanang paingon gani mi dito sa unsa tawag ani paingon sa mag kung matumis sa lake o matumis sa bukid o mag hike kay mao mo ginamong kanang kanang ginabuhat pag nindot ang panahon diri ano labi na og summer so mao na pag summer kita naga naga hike with me pero kanang nindo trapod ang panahon kay usay karon nga panahon na di no kay sigirag ulan so mo siya ang biyon, no o pili pud ka bisag layo bisag layo siya bisag kapu siya pero kanang makarelax pud ka ba kay kinanglan pud mo ano ginahanglan mo kuan sa ato ang tuwag ani di lang pud sa city ako ako gyud mismo di kana siya o nindot kay no sa kuan pa lang na imo eh. wala lang na maagyan. Uh, kanang kanang samot ang ato na mo sa taas pinakataas tas sa pinakatuktok na sa imong katkatan kay daghan pag ginindot inyong makita ana so labi na paingon mo kay so good last year mo good naga hike na gud Austria dito git sa Austria kay di man gud kay di ka tao sa na all those sa bab, sa Bavaria dere sa amo ang an dapit daghan kay bukid nga nindot pero halos no kanang ang mga mukat-kat ramang gudmi sa mga sayon rakat katun bakay kay di na maya di na puta og pete na pong, ta, asa kay nakakatkat mi ka isano no dito sa pinakataas gud amo nakatkat oy ginuo ko mura gid grabe ka di pud lalim kay mo nalula gid ko atong pang panahon na So mo na siya no, mo na siya ang simbahan. muna ang lake nga mong ang muna na siya ang bukid. Mo na siya ang view. So nindot gyud kay siya. Bisag sa dalan pamanggali no kay makita na ninyo ang unsa ka nindot ang view sa mutna og na mo didto. So worth it man siya bisag dili lalim. Uh, dili pud lalim ang mu mo katkat sa bukid no og mato sa mga lake. Pero kung makaabot na mo dito, grabe ka nindot. So, makarelax pa gud mo, no? Nindot mong kay nga, di lang po tapos sa city, no? Kay kami gud sa so city, gud minag, sa middle, of this, sa middle sa so city, minag po yun niya. Kuhaan ka nang, niya alam, pinag, kikang ka sa trabaho, kapoy kayo. So, matrabaho ko tag, one, five days a week. So, lima sa isa ka, semana, lima ka adlaw sa isa ka semana, magtrabaho niya, two days lang, ang relax. So, work ka nang, deserve po nga mo ato sa makakita tag mga ingana nga view no so mao na siya pa ulit mao na ang view nga makita so worth it kayo og dagang salamat sa inyong pagtan-aw no o kaning nindot gid kay niya siya kanang makakuan palang mudaan kana o di ba makita nindot kay siya ang bukid pa lang na siya mo nang mag-enjoy gid ka pod bisa pag unsa pa nakalayo or kakapoy so mo na siya ang mga view every gana gana siya Nasib bahan boleh namun pun meana time so dah hang selamat sebab tanau